Nahihirapan po huminga. Nandun po talaga kasama yung sintomas na nahihirapan po huminga. Kaya ituturo ko po sa inyo yung pamamaraan sa mga nagsasuffer po ng anxiety na nahihirapan po huminga. Ito po yung mga pamamaraan para mawala po yung hirap nyo sa paghinga. Unang-una nyo pong gawin, mag-inhale, exhale po kayo 5 times. Inhale, exhale. Gawin nyo po 5 beses. Tapos, balik naman sa normal, inhale, exhale. 5 times ulit. 5 times ng 5 times. Gawin nyo po yan. Yun po, medyo gagaan po ang pakiramdam nyo. At saka luluwag po yung ano nyo, yung paghinga nyo at pakiramdam nyo. At saka uminom po kayo ng warm water. O di kaya mainit pag kaya nyo po. Kasi yung hirap nyo po kasi sa paghinga, minsan kasi may mga iniisip kayo na parang bumabara na sa ilong nyo, o di kaya sa bunganga yung paghinga nyo. Kaya